Nangako ang Agriculture Department ng mabilis na pamahagi ng subsidiya sa mga magsasaka ngayong planting season. Inaasahang makatutulong ito para mapigilan ang pagtaas ng presyo ng bigas. Samantala, kanya-kanyang diskarte ang mga consumer kung paano makatitipid dahil sa bahagyang pagtaas ng presyo ng bigas. Si Clazel Pardilla sa report. Rise and Shine, Clazel.
Para makamenos gastos, pinaghahalo ni Miriam ang dalawang klase ng bigas, isang mura at isang mahal.
Ngayon, ano po itong binili niyo?
Ito, tag fifty, maalsa.
Saan niyo po yan ihahalo?
Sa malambot, yun nga po, fifty-two. Sa mahal nga po ng bilihin, kailangan din magtipid.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture sa mga palengke sa Metro Manila, mula forty-one hanggang forty-five pesos nitong Oktubre, pumapalo na ngayon sa fifty pesos ang pinakamahal na lokal na regular milled rice. Tumaas naman ng six pesos ang per kilo ng well-milled rice na nasa forty-five hanggang fifty-four pesos ang bentahan ngayon. Ayon sa ilang nagtitinda sa Muñoz Market, tumaas ang fifty pesos ang bawat kalahating kaba ng bigas.
Nakakakuha pa kami ng one two nung nakaraang kalahati. Ngayon, one two fifty na. Yung pinakamura. Kasi nga, wala daw silang makuhang palay. Gawa nung nag-uunahan pa pag may dumating na palay.
Sabi ng Department of Agriculture, karaniwang gumagalaw ang presyo ng palay kapag patapos na ang harvest season. Pero hindi dapat sumisirit ang presyo ng bigas, lalo kung nabili naman ito sa murang halaga.
Hindi talaga magmahal sobra yun, Clay, kasi remember, karamihan ng nabili ng mga traders at saka ng mga ano, ay mura pa noong uh, nabili nila yon uh, October, September, October. Yung ano, uh, average, national average ng farm gate is at twenty-two point eleven hanggang twenty-three.
So, dapat forty-five lang, sir.
Yes, pasok siya within the forty-five. Pag minsan kasi nag, nag uh, ano lang eh, uh, nagki-create sila ng ano, ngayon, nagmamahal na, dapat mahal na. But remember, majority na nabili nila na palay ay mura.
Sa isang closed-door meeting, nakipagpulong si D A Secretary Francisco Laurel Junior sa mga agriculture stakeholder. Kabilang sa tinalakay ang pagpapababa ng presyo ng bigas at pagtugon sa pangangailangan ng magsasaka ngayong planting season. Ayon sa SINAG, ipinangako ni Secretary Laurel ang mabilis na distribusyon ng subsidiya ngayong planting season ng palay.
Pag na-download eh, sa D A, eh, mabilis na implement kagad. Alam naman kasi natin itong uh, uh, dry season crop, no? Mas madaming fuel ang gagamitin ng magsasaka, mas malaking gastos. So makakatulong yun yung five thousand per hectare.
Tinalakay din ang paglalatag ng protocol sa paggamit ng African Swine Fever vaccine bago magbakuna. Kamakailan lamang, kwinestyon ang pagbabakuna ng wala umanong guidelines. Lumutang din ang black market umano ng A S F vaccine.
Sabi nga niya is uh, dito sa regarding sa vaccine, titingnan niya yung talagang guideline kung sino ba talaga ang dapat maha, mag, uh, mag-handle. Ngayon, kung naging mayroon tayong mga mali doon sa mga procedure, i-correct po yun. Kung kailangan umpisahan ulit yung magiging, uh, magiging uh, trial, so be it, parang ganun. So titingnan niya lahat kung saan tayo may loophole.
Dinulog din ang hiling na wag nang palawigin ang mas mababang taripa sa imported na bigas, mais at karneng baboy. Pero muli itong pag-uusapan sa isa pang gagawing konsultasyon. Ang sigurado raw,
Kung makaka-apekto naman sa sa local industry yan, eh, of course, eh, hindi rin maganda kung basta-basta ibaba yung tariff. Yun ang indication na sinasabi niya na dapat eh, proteksyonan ang ating local uh, producer.
With the combination ng background niya as a businessman before na parang farmers din, na local producer katulad namin, and combination na magiging uh, full full-time, full-fledged ano na siya, uh, D A secretary. Siguro this time uh, we have a chance no, na talagang magawa niya ng paraan na mabalance yung local produce versus uh, importation.
una rito, iginiit ni Secretary Laurel ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa lahat ng nasa sektor ng agrikultura para solusyonan ang problemang kinaharap ng industriya.
Ang kailangan ko lang is teamwork, kooperasyon, and I think we can do a miracle. Hopefully do a miracle.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.